Three, two, one.
Yan ang produkto.
Ano ito, patis?
Whiskey, patis. Eh.
Uy, maganda pala yung suit na pinatahi namin para sa'yo, ano? Fit na fit.
Oo. <laughs> Pag six feet under the ground.
Hmm.
Ano, pamburol?
Ito naman, oh. Nainggit ka lang. Naku, Lenny, ninenervous ako eh. Eh, matagal na ako hindi nakakalabas eh. Pag nakakakita ko ng camera, ninenervous ako.
About ready to start. Uh, konting rehearsal lang.
Huwag kang nervyusin, kayang-kaya mo yan.
We'll go for it.
Oh, eto na pala sila, Direk.
Oo nga.
Don Ponso!
Kung gusto mo ng inspirasyon, tignan mo mukha ko.
Narito ang mga kliyente natin. Ah, si Don Ponso po. Ayan.
Hindi, kung talagang kailangan mo ng inspirasyon, isipin mo na lang ibabayad sa'yo dito.
Okay, ah. Uh, everything okay? Uh, excuse me, ah.
Nakaset up na ho, Direk.
Okay, let's see what we got here.
Yes, Direk.
Lenny, tingnan nga kung sino dala mo. Excellent. Wow. Dapper, suave, truly respectable, matutuwa ang kliyente. Lenny, congratulations. <laughs> All right, we'll go through rehearsals. Clear the set. Huh? Come on, come on.
Direk, ako yung boy.
Huh?
Ako yung boy, magpapasok sa kanya.
Ano?
Alalayan ko hanggang sa upuan.
Clinton, ito ay class na komersyal. Walang lugar para sa mga amuyong o alalay, okay? Clear the set. Donato.
Boy ho eh, boy, boy.
Donato, pakiilan.
Labas. Bayo kailan may boy eh.
Ngayon na, ngayon na.
Labas! Labas na!
Now! Thank you.
Please, labas!
Sige, Direk, Carlo J. Palaspas.
Kabatas! Okay. Ang gagawin natin, enter frame ka. We go through your lines, enjoy it. Okay, I'll say action, let's go. Action!
Kung kayo'y galing sa opisina at medyo pagod, wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, mag-alis ng sapatos, magsuot ng sinelas, at magsali ng Banayad Whiskey. Uminom, at kayo na rin makapagsasabing, wow, ang sarap ng dating.
Excellent, excellent! Take one yan. Take two.
Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, maghubad ng sapatos, magsuot ng sinelas, at kumuha ng Banayad Whiskey. Pagsalin, uminom,
Cut!
direct nakangiti ah.
Pagod po, hindi pwede yung ngiting aso, okay?
Matapang ko talaga eh.
Can we try it again? Take three. Take three.
Kayo ba'y galing sa opisina at medyo pagod? Wala kayong gagawin kundi mag-relax, maupo sa sopa, mag-alis ng sapatos, magsuot ng sinelas, kumuha ng Banayad Whiskey, magsalin, Uminom?
Oh, no, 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 no.
Wow! Ang sakit sa lalamunan!
God! Ano ba? Bakit parang ka nakalunok ng asido?
Oh, no, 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 no.
Take four.
Oh, no, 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 no.
Kayo ba galing sa opisina? Pagod kayo? Wala kayong gagawin kundi maupo sa sopa, um, magalis ng sipa, sapatos, magsuot ng sinelas at kumuha ng Banayad Whiskey.
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
Magsalin, inumin. Mm.
Oh, no, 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 no.
Wow! Lasang blade talaga ang tapang.
Lord. Take nine.
Kayo ba nag-uopisina kung pagod? Wala kayong gagawin kundi ang ma maupo sa baso, magsalin ng sinelas, uminom ng sopa,
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
magpulutan ng sapatos, uminom minsan ng bote. Kayo na rin makapagsasabing luko-luko lang inom nito.
God! God, please help me. Forty-four! Ay, naku!
Kanina ka pa na natutulig na ako sa kakaganon mo eh. Kayo ba nag-oopisina? Kayo magsalin na. Oy, maupo ka dyan. Inom tayo.
Naku, papatayin kita, animal ka. Huwag ka pakita sa akin. I will kill you. Uy, Leo, anong ginagawa mo dyan? Doon ka sa labas.
Eh, pinainom ko eh.
Uy, away kayo inuman ko, ha? Sino ang matigas dito, ha?
Uy, teka!
Sino nangyari sa'yo?
Uy!
Ha?
Uy!
Ba't niyo ka pinainom kanina pa kayo?
Uy!
Ah! Wala nga kayo.
Thank you for watching.